So mga bro, nag-ride tayo papuntang Tagaytay nang naka full gear para lamang mag-skateboard. Para the best!
I can't sleep, sleep. No, no, I can't miss. I got icebergs on my neck. I can sink a ship.
So mga bro, napatambay lang kami sa Tagaytay dito sa skate park. Tara, tignan natin. Parang ganda dito eh. Buti may ambulansya, no? <laughs> So mga bro, andito kami sa skate park ng Tagaytay. Ando mga motor namin, oh. Parang ang sarap irampa dyan, oh. Kaso pang BMX lang siya.
Ayaw na namin magmotor. Nag-aano na lang kami.
BMX, skateboard.
Oh, BMX na lang.
Skateboard, pare. Ah, mga pre, kamusta?
Hi, vlog!
Hey, what's up, man? Kamusta?
Okay lang po.
Bro, tara, tara.
Ayun! Tara, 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 tara. Sama na! Sama na.
Pero mga skateboard nyo, bro, tatry ko din.
Sige po, 1, 2, 3.
Pwede ko itry yung skateboard nyo, bro?
Sige lang yan.
Pag sumemplang ako, dadalhin nyo ako dyan sa ospital.
Hindi, full gear naman eh.
Full gear naman. <laughs> Tangina, safety first, bro.
Yay!
Ina, pasok na ako sa grupo. Pasok na.
Pasok na, pasok na.
Hey!
Yeah!
Paano huminto, pare? Hey! Tong ina, that's my man, bro. Putang ina, galing!
I can't sleep, sleep. No, no, I can't miss. I got icebergs on my neck. I can sink a ship.
Para kasi Spider-Man, bro! So bro, pinera mo ni parang skateboard ngayon. Gusto niya drop in ako dito, no? Ina, una mukha ako dito, pare! Tangina, pre, ayoko!
It's not enough. You bitches that'll really step, but it's not enough. We survived outside, all from the music, nigga.
You a man, baby, I don't understand, baby.
Nigga second bad, but somebody gotta turn this TV off. Turn this TV off.
Bro, wala, hindi para sa akin ang skateboarding, bro.
Gabayan mo ko sa aking mga plano. Ano ka mo? Baguhan pero kilos veterano. Gulat ka no? Peekaboo, gulat ka no?
Babae mong tulala sa aking ala sa liig. Kahit matanda pa sa akin, nagkagata sa bibig. Tumatabi yo, galit sa akin, dumadaming nakamatalagi yo.
Ang galing ko, pre! Grabe, ang saya pala dito, bro. May ganito pala sa Pilipinas, sa Cavite. May ganito pala sa Tagaytay. Hindi ko, Tagaytay ba Cavite? Hindi ko alam. Basta hindi ko alam. Basta bro, <laughs> ang saya dito, bro. Kung marunong lang talaga ako mag-skateboard, araw-araw ko pupunta dito. Well, kahit di ka marunong, pwede ka naman nila turuan, bro. Solid yung magbabarkadang to. Nagtuturo sila ng, pag nakita ka lang nila, tuturuan ka nila yung tama, hindi yung yabangan. Naalala ko tuloy yung bruskobros dati. Grande kami sa pagbe-breakdance dati eh.
So yun, ang saya lang. Kung gusto nyo dumayo dito bro, open sa lahat to for public. Mababait mga tao dito. Kaya nakaka-relax, malamig, hindi ganoon kainit. Pero pagtanghali.
Bitches calling my phone like I'm locked up non-stop.
Pinakitaan ka, gagi, pumayag ka ba noon? Kaya rin yun! Kaya mo yun! Kaya mo yun! Pinakitaan siya!
Hindi ko lang papakita sa inyo mga alam ko sa skateboard ha.
Oh, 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 oh. Puta guys! Gagi! Kaya niyo yun, kaya niyo yun. Lalimaw, limaw to.
Tangina pre, parang pambata nga lang yung ginawa ko eh.
I want a long life, a legendary one. I want a pretty girl and an honest one. I want this.
Sa inyo kasi mas nababagay ang role na nakatali. Batang asong nasa wala man lang pamahagi. Ninakaw ko ang buong eksena at ang takaw ko pa sa pera. Sing na ako punyeta. Uy, 40 mil halos na di ko pa nga nagagalaw. Uh-oh, I know, I'm controversial.
Nakalimutan mo na yata kung ano ako, baby, I'm a player. Ooh, pinipilit ko yung
Gago guys, may trick silang gagawin. Tatalo na nila yung tao. Parang yan yung pinaka-least na favorite nyo sa tropa nyo ah. Bakit ikaw yung napiling talunan bro?
Beginner lang ako eh.
<laughs> Ganun ba yung pag-beginner? Gagi. Bro, gagaling ka din. May gaganyanin ka din next time.
Mga panalangin sana naman ay matupad. Para sa'yo baby, alam mo na.
Like that. Soulja Boy up in the building.
Ah, guys, yung mga hindi marunong mag-skate, umalis po dyan. Walang karapatan, mag-stay dyan.
Bro, bilis mo tumakbo.
Ayun!
Nalaglag yung ano mo, 360 mo.
Bababa ka na naman.
One thing lang, about to go down. Lahat kami dito high as fuck. Walang tigil, sige lang ipaspas. Kung sino-sino mga babae na basbas. Yeah, you know me, one and only. Eighth gang na wala nang iba pa. Yeah, you know me, one and only. Everything is sa amin ano ba? Oh, yeah! Where my homies at? Kailangan natin simulan yung party, throw it up. Nakahanda na din lahat, baka sakaling maghagilap. Ubusin lahat nasa mesa, hanap katapat.
Let's go!